Hello guys! Welcome back to my channel, Weng Petit. By the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko guys ay ayon sa katanungan ni, tawagin na lang natin siya sa pangalan na Ariana. Basahin ko muna yung katanungan niya guys ha. Ito sabi niya, magkano pala magagastos papunta dyan, madam? At sana mapasahan mo ako ng link para i-fill up ko. Okay, ma'am, about sa biodata form, need nyo po akong i-message sa aking WhatsApp numbers. Tapos, bibigay ko po sa inyo yung uh, form na yon through WhatsApp. Lalagay ko yung aking WhatsApp number dito guys, sa screen or sa description. And then, sasagutin kita sa katanungan mo ayon sa agency na nire-recommend ko. Kung sa agency na nire-recommend ko ikaw mag-apply, ito yung magagastos. Sa first timer ha, ito. Manila charge to. Ang medical ay nasa one thousand seven hundred. Yung TESDA nasa four thousand three hundred fifty. Ang TESDA naman guys ay kapag ex-abroad ka na, hindi mo na kailangan na gawin yan. Pero kung first timer ka pa lang or first time mo pa lang mag-abroad, kailangan mo talaga mag-TESDA. <clears throat> Tapos yung pangatlo ay P D U S. Bali one hundred pesos. Yung pregnancy test naman ay nasa two hundred pesos. So lahat-lahat yan guys, yung uh, mga binanggit ko, yun po yung magagastos nyo kapag uh, i-process nyo na yung papers nyo. Yung hiwalay pa po yung pamasahe nyo or yung pagkain nyo. Pero ito lang yung maibabanggit ko, yung magagastos nyo kapag nag-process kayo sa agency sa Pinas. But huwag kayo mag-alala guys, kasi pagdating nyo naman sa Singapore, yung agency sa Singapore, i-refund po nila lahat ito. Yung medical, yung TESDA, yung P D U S, at saka yung pregnancy test. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below sa any video ko. And guys, ginagawan ko yan ng uh, reply via content din or short video guys. And then guys, sa mga nagtatanong din, sa iba pang mga katanungan, pwede nyong tingnan ang aking playlist guys, yung short playlist. Pwede nyong tingnan o panoorin yan kasi mostly ng mga tanong guys ay nasagot ko na. The same lang yung mga katanungan nyo rin sa ibang uh, mga nagtanong na dati pa na nasagot ko na. Okay guys, sana nasagot ko yung katanungan mo, Ariana. And by the way, uh, pakiclick naman ng like or subscribe kapag sa tingin mo ay naka-benefits ka sa aking video. See you guys sa mga may gusto lang naman. Okay guys, see you. Have a good day. Babu!